Ate, hawak! Ah!
Oh. Ano nangyayari sa'yo, B F F?
Wait.
Painumin, painumin mo.
Oo, oh, magkano tubig?
Ito po na lang.
Oo.
Bakit? Masama nararamdaman ko.
Eh, hindi, hindi pwede to. Nararamdaman ko may masamang nangyayari. Hindi ko alam kung ano yun, pero sigurado ko nararamdaman ko. Nararamdaman ko, kailangan natin umalis. Kailangan natin sundan yung mga anak ko.
Kutsi!
Magtatawag ako ng taxi, teka. Taxi, saan ba makakaano rito ng taxi?
Sundan natin.
Taxi? Sino? Ha?
Ligaya, Muki, halik kayo.
Bakit?
Halik kayo, basta!
Saan ba?
Dito!
Ano yun?
Wait lang po. Dahan, dahan, dahan.
Emma? Emma? Okay ka lang?
Ikaw, okay ka lang?
Ayos lang. Sorry. Sorry, Emma. Sorry.
Okay lang.
Sorry.
Ba?
Pahiram ng kotse. Susundan namin sina Emma.
Ano? Ayoko nga.
Ayaw mo? Pulis! Pulis! Huliin itong kasabwat ni Olive Caparas!
Okay na, okay na.
Pulis!
Ito na, ito na. Oh, ayan, ayan na.
Oh, yun naman pala eh. Labas! Sumakay na kayo. Halika kayo, sumakay na kayo.
Halika, halika, halika. Halika.
Muki. Muki, napilitan lang akong gawin yung mga utos ni Olive sa akin. Kahit hindi ko naman talaga gusto.
Sarap ka na, girl. Ang dami mong sinasabi. Saka na magpaliwanag. Muki, sakay na.
Muki, halika na. Iwanan mo na yan.
Jade! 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 Oh my gosh! Jade! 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 Jade, are you okay? Jade! Jade, no. Jade! Jade, sandali. Jade!
Ate, tulungan mo ko. Tulungan mo ko, ate.
Don't worry, Jade. I'm a doctor. I can help you. I can save you.
Ate, please. Please. Pag-usapan natin to, ate, kahit bilang magkapatid, please. No! Alam kong kakampihan mo lang sila! Because you don't care about me, Jade! How could you betray your own sister? I'm sorry, ate. Matapos ng lahat ng ginawa kong pag-aalaga sa'yo nung nag-a-addict ka? Ito ang igaganti mo sa akin! No! You betrayed me, Jade. Not just once. So give me a damn good reason kung bakit kita tutulungan ngayon.
Eh, what do you mean? Magkakambal tayo.
You sided with Emma and sent me to jail.
Tulungan mo ko, ate, please.